Isang beses, baka maunawaan at maintindihan ka ng iba. Pero kung kilala ka na sa barangay mo, na ganong klase kang kawatan, <laughs> kahirapan pa din yon, gunggong ka. You know, saan punta galing? Ha, bawing-bawi si Bosyo. Nagbabawi sa tagal ng panahon na hindi niya nakapag-content. Eto na, bawing-bawi, kontentan ng kontentan. Ganun talaga, pag bawing-bawi. Anyways, mga kakosa, magandang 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 araw po sa inyong lahat. Yan! Meron lang tayong konting pag-uusapan. Ang pinagtatakahan ko. Takang-taka talaga ako. Pakinggan nyo ha. Bakit yung iba nating mga kakosa o yung iba nating mga kakilala, mas pinipili nila yung magulo at puro problemang buhay?
Oh my God.
Nakakalungkot lang isipin na padami ng padami ang lumalaganap na krimen dito sa ating bansa. Oh Katulad ng mga tinatawag na pagnanakaw, pang-aabuso. At kapag tinanong mo yung mga gunggong na yan, <laughs> ako, may mga dahilan yan. May mga, ang tawag doon, may mga alibay ang mga yan. <laughs> Pakinggan nyo ha, sasabihin nila ha. Ang walang kamatayang kadahilanan, kahirapan, kung kaya't nakakagawa sila ng mga krimen sa ating kapaligiran. Kahirapan.
Oh my God.
Gunggong! Di ba? Yan yung paulit-ulit nilang dahilan. Kaya sila nakakagawa ng krimen dahil sa <laughs> walang kamatayang kahirapan na yan. Aba, teka. <laughs> Yung iba siguro maloloko at malilinlang mo. Huwag kami. Huwag ako. Huwag yung mga nakakaintindi. Kahirapan, gunggong. Kinakarir mo na, ginagawa mo ng propesyon yan. Hindi na kahirapan yan. Nag-e-enjoy ka na, tanga. Yung mga ganyang alibay, sa akin mo parinig yan, iuuntog ko yung ulo mo. Four times. Ano yan? Kumukuha ka ng simpatya? Ha? Naghihirap ka para kaawaan namin?
Oh my God.
Ha? Lalo na yung mga nabiktima mo. Pasensya na po. Nagawa ko lang po yun kasi mahirap po yung buhay. Kailangan ko lang po maitawid yung pang-araw-araw namin ng buhay. Patawarin ka ng biktima mo. Ha? Kaawaan ka. The end of the day, ha? Baka bigyan ka pa ng pera sa galing mong magdrama. Nako! <laughs> Wag kami. Wag kaming may alam. Tanga. Nakakarindi na kasing... Nako, pasensya na kayo mga kakosa. Nakakarindi na kasing marinig yung mga ganyang klaseng dahilan. Paghihirap. <laughs> Nag-init yung dalawang bola ko sa baba eh. Nanggigil ako sa inyo eh, no?
Eto, tong sasabihin ko para sa'yo. Makinig ka.
Oh my God.
Makinig ka. Walang kamatayang paghihirap ha, kung bakit nakakagawa ka ng krimen ha. Ha? Dati ka bang tanga? Ginawa mo ng hanap buhay ang pangwalangian ng tao tapos sasabihin mo kahirapan? Isang beses, baka maunawaan at maintindihan ka ng iba. Pero kung kilala ka na sa barangay mo, na ganong klase kang kawatan, <laughs> kahirapan pa din yon, gunggong ka. Sa mga katulad mo eh, no? Habang nakakabiktima ka, tuwang-tuwa ka. Paldo-paldo ka eh, ha? Kwentuhan ng mga pareho mong kasamang tanga. Tol, nakita mo ba yung biktima ko, tol? Nanginginig sa takot, no? Tuwang-tuwa ka ba habang kinikwento mo yan eh? Ha? Kilala ko kayo. Alam ko yung mga galawan nyo. Ganyan. Yung mga tropa mo naman, oo nga tol eh, mukhang tanga nga yung biktima mo eh. Oh. Halos manginig na at maihina sa takot habang binabakbakan mo eh, no? Ha? Sabay halakhak. Tawanan na malakas. <laughs> Ha ha ha. Yan. Ganyan kayo. Nakabiktima na. Nakaperwisyo na, nakasakit na kayo. Kayo pa ang may ganang mang-asar. Mga pinagtawanan nyo pa yung biktima. Hmm. Alam nyo kung sino kayo, mga gunggong. <laughs> Pero, ha, wag na wag niyong kakalimutan. Ha, sa bawat halakhak, kasiyahan, ay may kapalit na kalungkutan at pagdurusa yan. Kosa, tandaan mo yan. Karma is real.
Oh my God.
Ha? Saan nga? Paanong parte yung pag, pagkakaroon ng karma sa mga katulad yung mga gunggong kayo? Once, once na mabakote kayo at mapasok kayo sa bilibid at humimas ng malamig na rehas na kasing kapal ng mukha nyo. Ganon, doon nyo na mararamdaman yung kabaliktaran ng pagtawa at pang-aasar nyo sa biktima. <laughs> Ayan na yon. Mag-uumpisa na ang karma mo, boy.
Oh my God.
Sa rehas na ganito, dyan mo mauunawaan ang lahat ng maling ginawa mo. Habang nakakapit ka rito at nagsisisi ka, ha, mararamdaman mo yon kapag kapiling mo na siya. Naunawa mo bang tanga ka? Dahil kapag tinapik ka ng karma, promise, ramdam na ramdam mo yon mula buto hanggang kalamnan.
Oh, nasa na yung halakhak niyong mga tropa nyo? Kapag napunta na kayo sa bilibid, nasa na? Hindi ko na marinig ah. Parinig naman. Namimiss ko na eh. Tawa nga. Lahat ay pansamantala lang. Yung nararamdaman nyong kaligayahan habang nambibiktima kayo mga gunggong kayo, pansamantala lang yan.
Oh my God.
Ha? Tandaan nyo, saglit na kasiyahan lang yan. Pero ang balik niyan sa'yo, ha? Yung pangmatagalan na kalungkutan.
Oh my God.
Habang nang-aabuso ka ng tao, may balik yan sa'yo. May balik yan sa'yo, may balik yan sa'yo. Alam mo na yon. Huwag kang tanga. Yung sakit na mararamdaman mo, na parang walang katapusan. Sobrang tagal. Deserve mo yon. Deserve mo yon. Nainip ka. Huwag kang mainip. Tatagal pa yan.
Oh no!
Isipin mo na lang, yung nangyayari sa'yo ay kabayaran sa pangwawalangya mo sa tao. Ganun na lang isipin mo. Hindi ka naman pwedeng mag-isip ng nakabuti ka sa tao, tanga. So ano? Nakikinig ka ba sa mensahe ko? Siguro pinagtatawanan mo na yung mga mensahe ko. Ayos lang.
Oh my God.
Okay lang. Walang problema. Tumawa ka lang. Gusto mo yan eh. Umiiling-iling ka pa na ganyan kasi nandiyan ka pa sa laya. Kaya hindi mo pa nararamdaman yung sinasabi kong paghihirap na yan. Pero ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo. <laughs> Deserve mong makulong, tanga. Tsaka mo na lang ulit ako maaalala kapag nandun ka na sa stage na naghihirap ka na. Yung pinapasabit ka na dito at pinahihirapan ka ng mga kakosa ko. Ano? Sasabihin mo malulupit yung mga nasa bilibid? <laughs> Hindi, mas malupit ka. Mas malupit ka. Deserve mo lahat. Pagkakasyahin ka dito, sa sobrang kulit mo, makinig ka kasi. Kosa, kosa, kosa. Hindi tayo magkaaway at hindi rin tayo magkalaban. Ako'y nagpapaalala lamang. Meron namang mga solusyon upang hindi mo na maramdaman ang paghihirap na sinasabi ko. Katulad ng paghihirap na mapunta sa bilibid at yung sasapitin mo sa bilibid. May mga pamamaraan upang hindi mo na maranasan yon, kosa. <laughs> Tatanggalin natin to sa buhay nyo. Doon tayo sa tunay na kasiyahan at kalayaan ng buhay. Alam ko namang alam nyo na itong sasabihin ko na. Iwasan nyo yung mga bagay na magpapasama sa inyo at maghahatid sa inyo sa kapahamakan. Yan lang ang minupunto ko dito, mga kakosa. Yan lang. Hanggang nasa laya ka pa.
Sana maintindihan at maunawaan mo ko. Huwag mong pairalin yung tigas ng ulo mo. Wala pa yan. Ha? Mapusok at pausbong ka pa lang.
Oh my God.
Ha? Pinagdaanan na ng iba yan. Nauunawaan ako ng iba kung ano yung sinasabi ko. Kaya sa inyong mga pasibol na akala nyo masaya yung ganyang ginagawa nyo, panlalamang nyo sa kapwa-tao nyo, mali. Hindi nyo ikaaangat yan. Magdudusa lang kayo dyan ng bonggang-bongga. <laughs> Mahirap. Maniwala ka sa akin. Kaya hanggat nandiyan ka pa sa laya, hmm, andito naman si Bosyo. Makinig ka sa sinasabi ko. Makaka- magkakaroon ka rito ng katiwasayan at kapayapaan. Totoo yan. Siguradong sigurado ako dyan. Nauunawaan ko naman na ngayon ay hindi mo ko maintindihan. Pero sana, hangad ko lang na maisip mo lahat ng sinasabi ko dito hanggang nasa laya ka pa. Kasi, kapag nandun ka na, magsisi ka man, huli na. Kung kaya at palagi kong sinasabi sa inyong lahat na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!